Gupit King got hair.
Ah, babe lang.
Ah, wait.
No.
Alis ka dyan, bro.
Para pogi. No, no.
Babe ka. Babe ka lang.
Baby yun.
Oh, cut hair King. Sabi mo, Daddy, cut hair si King. Sabi mo.
Pag hindi behave si King, baka
Opo.
Pag hindi behave si King,
Ah, sumakay sa airplane.
pag hindi ka behave, kakalbuhin ka.
Asan si daddy niya?
Okay.
Umalis na kanina.
Sa ibang bansa?
Papunta London.
Ah, natuloy na. Nakaraang taon pa yun eh.
Mm.
May susunod pa dyan.
Ha? Eto, wala nang sunod. Tapos na.
Bibili lang ako ng tasty.
Kayo, basta mabilis lang oh.
Ah, ako susunod.
Basta.
Dito ka na lang. Umupo ka na lang po. Mm. Gusto mo na lang.
Ayun na, please. Pumaldo pa ng 500.
Cash out mo na, no?
Cash out na. Kaya na muna.
Lakas mo naman tumaya eh.
Wala, kumaantak ko.
Kanina lang umalis? Sige, Brian, te.
Oo.
Hmm. Pogi. Ayoko, ayoko. Ganun. Yan, galing naman yan.
Doon ka pa siya.
Hindi na tayo. Yuko pa, yuko. Yuko, yuko.
Tungo daw anak, tungo. Yan.
Yan.
Teka, dadaan siya, bro.
Please, thank you ah.
Okay.
Cut hair. Si King na. Ay, sama ko pa. Yan, oh. Di ba likod nun? Tinanong kung maiksi likod eh. Oh, ayan, ganyan lang siguro.
Barbers lang.
Ayan. Si Tita Cynthia.
Hello po, tita. Okay naman po, tita. Dire-diretso po siya. Pero dami raw po tanong. Opo. Kung saan nga daw. Yung mga inano niyo po, kung saan pupunta, gano'n. Opo. Thank you, tita. Opo, mga 2 a.m. dito. Opo. 10 hours po pala, no? Opo. Yung Saudi.
Pogi na.
Opo.
Oh, tingin sa lamin, tingin sa lamin. Wow.
Tingin, babe.
Opo.
<clears throat>
Ay, scan ko na lang po, tita. Tapos yan, kayo na po bahala na po. Okay. Okay. Thank you, tita.
Galing naman ni King, babe.
Bye-bye po.
Oy. Galing.
Pogi na. Sino kamukha mo?
Ma.
Ha? Sino?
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 Si Kuya Brian daw. Uy! O, di pogi ka din.
Ah, sige bro.
<laughs> Ayaw ng daddy niya ng manipis buhok niya. Cut hair.
Maayos na lang ulit pahabain katulad dati.
Wow, mukha nga babae yan ng mahaba buhok eh.
Opo, oh. Look down ka, look down. Tungo, ganun.
Ay, anak.
Wow, very good pala yun. Napasok na to, te?
Hindi, 2 years old lang yan.
Ah, hindi.
Ah, sakay sa airplane si daddy.
Ano ginawa ni Daddy?
Bibili si King Egg Joy.
Bibili yun doon manok.
<laughs> Pringles.
<laughs> Ah, Pringles. Kala ko bili chicken eh.
Ano ba naman?
Oh, yuko pa, yuko.
I guess na.
Ganun ba? Look down. Wow, very good yun ah.
Ang bait yan eh, oh.
Opo, big boy na to.
Ang galing ng anak mo ah.
Kamukha mo si Kuya Brian? Yuko pa, yuko pa.
Tungo anak, tungo.
Hindi, para malinis. Yun. Oh, wag malikot ha.
Ay, sisend mo kay daddy yan.
Wag. Oh, wag malikot. Ang dali. Apo. Okay. Thank you. Oh. Tingin lang sa mirror. Tingin lang sa mirror.
King!
Na, tingin ka lang dun, oh.
Behave! Kakalbuhin ka!
Wow, sino tinawag mo?
Dito.
Sino? Sino? <laughs> Ah.
Di daw sinara pinto.
<laughs> Hindi
<laughs>
Anak, ganyan lang, oh.
sinara mo.
Ano ka ba?
Pinto.
Tinitingnan ko yung mukha mo.
Anong gapit niyo ba kuya?
Ano lang, semi-kalbo.
Yung
Yung hindi naman pudpud na pudpud, ano number ba? 4? Mga ganyan ka klase.
Ah, sige.
Try ko muna 4.
I-4 ko muna ako. Pag mahaba pa, bawasan pa natin.
4 na lang, tama na yun.
Ah, ano.
King, doon ka manood sa mirror, anak.
Sige.
Pangit naman yung pudpud na pudpud.
Yan. Don't move, sabi ni kuya.
Si Daddy kamukha mo din? Ha?
Sumukay daw.
Ah, sumakay ng iyo.
<laughs> Kamukha mo raw si daddy?
Kamukha mo rin, Tom Cruise o Brad Pitt?
Ano pa? <laughs> Ah.
Ah, Brad Pitt.
Sumakay sa airplane. <laughs>
Galing ah. Galing ah. Very good ah.
Anak, tungo ka, tungo, baby ko.
Chemical po kuya.
Yan!
Yan.
Oh, don't move muna para mabilis si Kuya. Bibilang si Kuya. 1.
Ganyan lang, ganyan lang, anak.
Yung gilid po, 4 lang din.
Lahat na.
Galing eh, sanay na eh. Pang ilang gupit niya? Pang-apat pa lang.
Unang gupit daw sa mall eh.
<laughs> Oo. Akala namin iiyak, hindi naman. Behave lang din, ganyan lang din siya.
Yung bangs nito, ate.
Yung konting ano lang. Sabi,
Kasi yun, mahaba pa bangs nun eh, yung sa picture.
Yung ano?
Sumakay sa airplane si Daddy? Hmm?
Ano bibilin? Ba't sumakay si Daddy airplane?
Hindi ganun kahaba.
Tayo bili chicken.
Okay lang.
Fingers daw.
Ah, Pringles wala. Sorry.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Daddy sa'yo, Pringles bibili?
Hindi, siya nagpapabili.
Nagsabi. <laughs>
Ano naman, King? Ang pogi ah.
Oh, tingnan niya bangs niya po. Patingin po.
Nabawasan niyo na, kuya?
Hindi pa po. Patingin. Konting-konti lang.
Mahaba pa nga to eh, oo.
Oh, yun nga. Konting-konti lang.
Konti lang.
Patingin niyo.
Mga...
Nay, kapogi. Ito po.
Ah, oy, uy!
Shower, shower, shower.
Uy!
Uy.
Uy! Rain! Ay!
Ah!
Pagkupit ka naman konti, tamo naman ang... Okay. Konti lang. Sendan kita Gcash.
Ayun na, wala ta.
Magkano?
Piso.
Huwag na.
Sige na.
Ayoko.
Oh, wag mo nang bayaran yung Gcash ko sa'yo.
Ayoko.
Bahala ka.
Sila.
Bayaran ko na lang yun.
<laughs> Ba't ba mo pagupit, anak? Eto, lilinisin lang ni kuya mo, oh.
Fade lang natin yung ibabawag na.
Oo. Oo, yan, ganyan na yan.
Hmm.
Ha? Sige.
Sabi.
Ganun lang kay King, oh.
Ah, hindi. Ayoko.
Ay, oh.
Ayoko.
Bahala ka.
Oops. Oh, wag gagalaw. Baka maubos. Oh, shower. <laughs> Niligo ka ni Kuya Harold, no?
Ligo, King.
Anak, palinis mo lang yung gilid, Aaron.
Oh, close eyes ka. Close eyes.
Sasamba tayo eh, ang itsura ng buhok.
Close eyes. Inay, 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 inay. Ang galing naman.
Anak, lilinisin nga lang.
Ang galing. Bigyan mo dito sa Harold daw. Close eyes.
Mahal doon ka sa harap.
Oh, close eyes mo. <laughs> Close eyes lang, ha? Pag hindi.
Ah, <laughs> pogi.
Close eyes lang, ha? Baka malagyan ng hair yung eyes. Patingin niya.
Nak, don't move. Doon ka tumingin kay kuya. Tingin ka kay kuya.
Okay na yan. Pogi na yan. Shower, shower.
Wow.
Bibili na ng Pringles si Daddy. Oo, okay na yan. Para pogi na, makapal pa rin. Patingin niya.
Papogi.
Patingin niya.
Namusugat mo, oh. Kinalmot ni Iya eh. Nakalmot.
Oh, pikit, pikit.
Oh, close your eyes daw. Close your eyes!
Pikit, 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 pikit.
Close your eyes.
Wow. Oh, paano raw, pogi?
Paano pag pogi? Patingin niya. Paano?
Tingin ka sa mirror. Look at the mirror.
Paano pag pogi?
It's up, it's up, it's up.
Sabi mo, Daddy, yung Pringles ko.
Bray, lumupo ka na. Yung gilid lang katulad lang kay King, tamo.